Ayan yung aso na sumama sa amin kahapon pag-uwi. Ito yung maliit. Aso nila dito.
No following Aidan. Don't follow Aidan.
Pumasok ba naman sa loob ng bahay? Ay, ang daming ano, perwa. Ang daming pigeon.
Look!
That's a pigeon. Ang dami nila. Alaga to. Kanino kaya tong mga to? Kahit sa amin, inapadpad sila. Ayan, yung maliit na aso na yan. Oh, punggok. Punggok siya, pero matanda na. Ayan, <laughs> ang cute-cute. Siya yung sumama <laughs> kahapon pag uwi. Sama-sama siya eh. Ay!
No!
Si Asher. Nagugutom daw. Sabi ko, pumunta ka bumili mag-isa. Biscuit doon sa ano, kina Baje. At least doon kasi. Natatakot ako pumunta kina Uncle. Kasi may mga malalaking sasakyan na natawid, ay na ano. At least dito walang sasakyan. Sabi ko, tumakbo ka. Ayan. At bakit huminto ang bata? Mas marunong yan mag-Nepali sa akin. Sabi ko, ilan ang bibilhin mo? Sabihin mo lahat. Kasi binigyan ng 50. Lahat ng biscuit, bali lima yun. 10 ang isa. Sampay daw, sampay. All. Ah, huminto siya kasi may motor. Nini, nini, nasaan na? Nasaan na? Ayan, ayan, yung malaking bahay. Ayun, doon. Ano yan? Pinsan ni sis. Anak dito ni, ano, ni Tulbaba. Ang napangasawa niya, ano, mga Kunwar ang napangasawa niya. Ayan. Diyan mismo sa may malaking, sa tabi ng malaking bahay kasi ano, nanay niya yung may-ari ng tindahan. Yeah. Pantayan natin sa video lang. Ayun na. Antayin natin bumalik. Ayan na siya, pabalik na. Malabo, pero nakikita nyo.
Malabo man, pero ayan na, ah. Ayaw nang ma-zoom. Ayun. <laughs> At least dito, tanaw ko. Kaysa pag kay Uncle kasi, hindi ko siya matanaw doon. Ayan. Hoy, marunong. Bagal maglakad eh. Naanuhan pa siya, natabunan pa siya nung nagbabike. Eh, nasaan na? Ayun. Ang tagal maglakad ay. Kanina nagtatatakbo. Ay sus, may mamimitas na naman ng halaman. Ayan na, ayan na, natakbo na. Ayan na. Sabagay, yung mga tao naman kasi dyan, guys, na nakita nyo, taga dito din yan. Kilala ni Asher. Ayan na. Ayan na. Parating na. Ayan. <laughs> Ah, you know how to buy? Huh? You know how to buy now? By yourself? What you said to Baje?
Thank you.
Thank you. So, ang ulam natin today, guys, ay fried chicken. Kasi palaging manok, ay ano, karne. Sabi ko kay Asis, susunod naman kasi ang ulam namin, ay, hindi pala ako kumain kagabi kasi nga kumain kami sa CG, di ba? So, nagluto din ako ng dal, soup. Alam niyo naman ang asawa ko hindi nakakain na walang soup. At ayan, 1 kilo yung pinabili ko kay Baba. Kay Baba ako nagpabili kasi natutulog si Tonton, hindi ko maiwan. At nandito ang mga pinsan ni Asher. At pinakarga ko sa kanya si Tonton. <laughs> Oh, ayan sila. Mga pinsan ni Asis. Ah, pinakarga, <laughs> pinalaga ko sa kanya si Tonton. Birthday ni, what's your name? Ah, Timro nam ke ho? Supriya. Ah, Supriya. Birthday niya ngayon. So, nagbigay-bigay siya ng candy. Ayun, binigyan ko naman siya ng ano, ng birthday gift niya. Nandito sila. Makikidasay. Eh, wala naman kaming dasay. Galing Bharatpur si Asis. May dala siyang grill corn. Oh? Sa may Tikauli, sa may jungle. Yung nadaanan namin kahapon nung pumunta kami doon, nakita ko ang dami.
Grabe guys, 452. 100! Nagulat ako. Ginger, 100. Ang mahal. Eto, 50. Eto, 120. Ay, naku, ang cucumber, 125. Dalawang piraso. 100, 125, 120, 50, iskus, 50 iskus. Grabe, 400. 1, 2, 3, 4, 5. Grabe, ang mahal ng 125 to, oh. Nagulat talaga ako. Ang mahal. Ito lang yung nabili. Wala pang gulay. Kailangan lang natin ng sag para pangpatunaw sa mga kinain natin. Ma-fiber to eh. Pag kumain ka nito, talagang... Ayan oh, nagva-vacuum pa lang ako oh. Dumaan kasi si Baje, kaya bumili kami ng gulay. Para may gulay-gulay tayo. At wala pa tayo, hindi pa tayo makapagtanim. Papatraktor, magtatanim ulit ako ng pakchoy. Antayin ko lang na matraktor dito sa may gilid ng bahay. So, mamaya tayo kakain. Maglilinis muna tayo. Nakapag-dusting na ako. Bali, vacuum-vacuum na lang at mop. Yan. So, tapos na ako maglinis. At yun nga guys, inaantay ko lang talaga na ma-tractor to. Magpapatraktor tayo sa likod. Ipapatraktor din to kasi magtatanim tayo ng patatas, ng radish, ng kung ano, ng pakchoy. Magtatanim din ako ng pakchoy. At itatanim ko yung kamote na galing kay Anessa. Ito yung kasabay nung saging. Ngayon, gusto kong ilagay sa sako. Sabi ni Asis, wag daw. Antayin ko daw na matraktor itong lupa at itatanim natin sa lupa nga. Yan. Para mas maganda daw, sabi niya. Ngayon, hindi pa tayo makakapagpatraktor dahil inaantay pa natin itong katabi nating lupa na makatapos sila magpa-thresher kasi nga ang daanan ng traktor dito sa amin, hindi naman tayo pwedeng basta-basta na lang magpa-traktor at iisipin lang natin yung lupa natin at nakakahiya naman kina Tulbaba nga kasi magpapatraktor din sila, eh magpapa-thresher pa lang sila. Kina Tulbaba pa yung panganay pa nila Baba. Hindi pa sila nakapag-harvest. So, kailangan natin silang antayin bago tayo magpa-traktor kasi nga huli nga kasi tayo. Ngayon, yung ginapas dati ni Ama na aking kamote ay tumubo. Ayan. Ngayon, sasabihan ko si Ama na Huwag gagapasin to kapag naggapas ulit siya.
What you find, Mommy?
Sweet potato, anak ko.
Sweet potato.
Sweet potato. Oh. Pag naggapas si Ama, sabihan ko na itabi.
Mommy, you want to harvest?
No.
Why?
I will plant this one. I will just only wait the tractor to tractor our land. Then I will plant again sweet potatoes. So, tumubo siya ulit. Ang inaantay ko, yung dito. Nadaanan kasi ng tractor, kaya siguro hindi na ano yung, hindi nag-survive yung tangkay. Meron dito eh. Pero di bale, meron tayong panibagong sweet potato. Ito nga, yung galing kay Anessa. Ang ating pakchoy, wala talagang natira. Ito lang. Nakalimutan kong takpan nung nag-uulan. Kaya, hindi bale. Malapit na tayong magpa-tractor at magtatanim ulit tayo ng pakchoy. Ito na may madali lang tumubo.
What are you doing, Mommy?
I will just only check our things.
Okay.
So, eto, wala na. Patra-tractor na to. Hindi na to magsusurvive.
Oh my God, he does. How?
No, don't harvest. This one dirty na. Dirty, dirty. Tinapunan nila ng yung palay nila ama na nabulok. No, no need, no need. We're not gonna take that one. We will plant new one. We will plant new vegetable, new pumpkin. We will plant also pumpkin. Meron kaming pumpkin diyan. Tatanim din.
The pumpkin.
Ay. Doon ko tinanim yung aking gumamela. Kailangan malinis ulit to, oh. Kailangan mainit. At hindi ako pwedeng mag ano sa araw at yung allergic ko. Ano na naman, bubulwak na naman yung allergic ko.